Miss Earth candidates nagsagawa ng coastal cleanup sa Batangas.
Para sa aking balitang showbiz, pinangatawanan ng Miss Earth 2024 candidates ang kanilang pagiging Earth Warriors matapos na magsagawa ang mga ito ng coastal cleanup sa Batangas. Ang kahabaan ng dalampasigan sa paligid ng Club Punta Fuego sa Nasugbu, Batangas ang nilinis ng mga Miss Earth candidates. Sa pictures na ipinost ng Miss Earth sa kanilang official Facebook page, makikita ang mga candidate na may hawak-hawak na sako at namumulot ng mga basura sa dalampasigan. Sa isang picture naman ay makikita ang tatlong candidates na nakasmile sa camera habang hawak-hawak ang mga sako na may mga lamang kalat, habang sa isang picture naman ay makikita sina Miss Singapore at Miss Thailand na hawak-hawak din ang kanilang mga sako na may laman ding mga basura. Sa ibang picture naman ay makikita ang iba pang candidates na mga nakangiti at halata sa mukha ng mga ito na nag enjoy sila sa kanilang ginagawa. Matapos mamulot ng mga kalat sa dalampasigan ay in-enjoy na ng mga ito ang ganda ng Club Punta Fuego para sa isang masayang bonding bago ang finals ng Miss Earth 2024 sa darating na November 9 sa Okada, Manila.